Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Meron lang tayong hihimayin ng konti. Yung investigasyon ni Bato de la Rosa mga kapatid, ano ba ang palagay nyo doon? Kung napapanood nyo po yung investigasyon po ni Bato de la Rosa doon sa Pulburon issue na hindi naman dapat patulan. Kasi puro chismis, puro hearsay ang sinasabi nila. Walang patunay. Wala naman silang mailalabas na video na pulburon video na yan. Yun ang totoo doon mga kapatid. Kaya chismis. Ang tanong doon, bakit pinatulan ni Bato de la Rosa? Dahil ba kakampi niya si Presidente Duterte? At kakampi niya rin si Sara Duterte? Ano sa tingin niyo doon mga kapatid? Halika, samahan niyo ako. Hihimayin natin lang ng konti. Kasi ganito yon mga kapatid. Ang sabi ng hepe ng PDEA na si Ragos, sabi niya, itong si Morales, napakaraming kaso. At yung iba doon, dahil binasa naman yung mga kaso niya, acquitted naman po siya doon sa mga kaso niyang iba. Pero meron siya mga kasong nakabinbin. Ito ba ang tao nito mga kapatid? Credible ba siya? O ang ginagawa niya kapatid, gumanti lang po doon sa PDEAng nagtanggal sa kanya? O gusto niya lang ipahiya ang presidente at ang PDEA sa kanyang mga aligasyon mga kapatid? Ang pinagmula nun mga kapatid, yung papel na galing daw PDEA. Dahil ang papel daw yan ay isang confidential. Hindi daw dapat yan nilalabas. Confidential po daw yan. Ang sagot naman ni Ragos kay Bato de la Rosa, kasi ang tanong ni Senador, sabi niya yung papel ba na yan na umiikot sa internet, sa mga vlogger, yan ba'y totoo? Ang sabi naman ni Hepe, sabi niya hindi yan totoo. Ang mga papel na yan ay fabricated. At wala po kaming file po niya ng sinasabi nilang niimbestigahan daw. Wala silang file nun.
Kaya, ang tinanong uli ay si Morales. Ang sabi ni Bato de la Rosa, nakita mo ba yung papel? Sabi niya, opo. Yung nakapirma doon, ikaw ba yon? Opo. Sabi ni Morales. Yung gumawa nun ng papel na yon, yung sulat na yon, sino ang gumawa nun? Ako din po. Ibig sabihin, yung papel na yon, kung yung iisipin mga kapatid, na hawak ni Maharlika, ay galing po yan kay Morales. Dapat ang yan ang itatanong niya kay Morales na saan ang galing ang hawak-hawak ni Maharlika na papel na galing PDEA at sino nagbigay sa kanya. Kasi lagi na lang sinasabi ni Maharlika na meron siyang puting ahas. Merong nagbibigay sa kanya ng mga impormasyon na si Puting Ahas. Delikado yon mga kapatid. Basta ahas. Alam mo naman mga kapatid ang salitang ahas. Isang traidor. Pag ahas ka, traidor ka. Yan ang ibig sabihin nun. At ang nakakagulat nito mga kapatid, nasasapawan po itong ating senador. Isa po siya ang dating general. At itong si Morales mga kapatid, isang PO1. Pero matikas itong si Morales kapatid, manalita. Mas magaling siya magsalita sa kay Bato de la Rosa. Na ano siya po na naka-counter po siya ng ano ni Morales. O talagang set up na nila yon. Kasi may mga tanong kasi na dapat na ipalo up para malaman mo kaagad ang tinutukoy mo. Hindi katulad ni Raffy Tulfo, pag tinanong ka niya, ang kasunod dun malupit. Talagang mamimilipit ka sa lupit. Ganun dapat eh. Parang nakukulangan ako sa mga tanong ni Bato de la Rosa, mga kapatid. Parang hinahayaan lang nila si Morales na magsalita na magsalita na pinapahiya pong ating presidente.
Pero alam mo kapatid, sa totoo lang hindi na kailangan yan patulan kung ikaw ay may ebidensya na ito'y positive na ebidensya sa presidente na iyong inaakusahan. Mag-file ka ng impeachment sa Kongreso. Dapat doon yun mga kapatid para ang usapin na yon, isang usapin kung gusto nila tanggalin ang presidente, i-impeach mo yung presidente, kapatid. Wala nang daming question. Mag-file ka sa Kongreso. Kung ikaw may mga ebidensya doon sa presidente na gusto nyo tanggalin at gusto nyo palitan at iupo si Sara, abay, impeachable yung ating presidente, kapatid. Hindi mo na kailangan yan dadalhin sa Senado na ipapahiya pa yung ating presidente. Parang lumalabas mga kapatid ang investigasyon na yan, ipahiya. Ipahiya lamang. At i-mind condition ang mga tao. Pero mali sila. Mali sila mga kapatid, mali sila. Hindi mo na kaya i-mind condition ang mga tao dahil matalino na ang tao ngayon. Hindi kagaya noon, puro media lang. Ngayon hindi na. Meron na tayong pinagkukuhanan nasa YouTube. May mga good vlogger, may mga bad vlogger. Di ba? Kaya kung ako kay Bato de la Rosa, useless ang kanyang investigasyon na yun. Dahil napakalambot niya. Napakalambot niya magtanong, nasasapawan siya ng kanyang tinatanong. Lagi siyang nawawala. Eh tulad na lang si Maharlika, nag-text sa kanya. Isipin mo isang katulong, katulong ba? DH, DH? Isang dating DH, mga kapatid, na naging vlogger. Abay, mukhang itong ang ating senador, puting senador, at yung mga ibang matataas na opisyal natin, lahat na lang doon sila kumukuha ng impormasyon kay Maharlika. Diyos mio. Dahil ang impormasyon yun laging kay Puting Ahas. My goodness. Nakakaawa sila mga kapatid. Mga tapos sila sa pag-aaral, tapos isang DH na naging vlogger, naging sikat, naniniwala sila doon. Na dito sa atin sa Pilipinas, tadtad din ng kaso si Maharlika. Si Ka Tunying lang naghihintay sa kanya.
Kaya tama yon na Sir Bato de la Rosa na ipatawag niyo po yan si Maharlika. Bigyan niyo ng pamasahe. Sabi mo, bigyan mo ng pamasahe. Back and forth. Kung makaback pa siya. Ang dami kaya naghihintay sa kanya rito. Ilang kaso kaya yan? Hindi yan pupunta. Baka mag-ala Quiboloy yan eh. Oh. Magtatago na lang uli. Kaya kung ikaw may ebidensya na kabulastugan na nagawa ng ating presidente, ipunin mo yon. Kung yan ay credible. Hindi mo kailangan idaan yan sa investigasyon. Puro ipahiya lang ang presidente natin. Kung gusto nyo matanggal, kung gusto nyo palitan at ipalit yan si Sara Duterte, i-impeach nyo po. Dalhin nyo yan sa Kongreso. Doon natin yan malalaman kung ang presidente natin ay nagkasala o hindi. Walang pwedeng makapagpababa sa ating presidente. Tanging impeachment lamang. Nakakaawa, nakakaawa, nakakaawa sila mga kapatid. Dahil dito sa DH na vlogger na yan, halos sambahin nila to doon. Pati abogado nga mga kapatid, nakakagulat. Mga tapos sa pag-aaral ng abogado, nag-aabogasya. Pero, nagre-rely po sila sa mga impormasyon na galing kay Maharlika. My goodness, nakakatawa sila. Nakakagulat na ganun ang tingin nila kay Maharlika. Grabe. Ngayon mga kapatid, huwag tayo papayag na ganito na lang nabastusin nila ang ating presidente. Patunayan po nila, dalhin po nila yan sa Kongreso. Huwag nila dalhin kung saan na gusto lang nila ipahiya. I-impeach nila kung gusto nila i-impeach. May Kongreso tayo. Sila ang magdedesisyon niyan. Na kagayang ginawa kay Erap, di ba? Na-impeach si Erap. Ganun dapat, di ba? Hindi mo kailangan magbalat kayo na gagawa tayo ng investigasyon para ipahiya natin tong presidente na to. At mananawagan pa silang bumaba ka na dyan. Diyos ko. Hindi yan ganun mga kapatid. Binoto yan ng tao.
Sino? Sino? Sino ipapalit natin? Si Sara? My goodness. Magunos dili kayo. Ako, idol ko si Duterte. Humanga ako sa kanya dahil doon sa drug war niya. Pero nagising ako doon sa drug war niya. Ang daming inosente ang namatay. Ang daming na-slaughter na mga walang kalaban-laban sa kanila. Sa mga pulis na yon. Kaya, kung mapanood man ito ng ating presidente, ako nananawagan ako sa kanya. Total, binabastos po kayo, mahal na presidente. Wala silang galang sa'yo. Kung ako, mahal na presidente, papasukin mo na yung ICC dito sa atin at bumalik tayo doon, maging membro tayo. Para itong mga tao na to na naimbestigahan, matuluyan na. Aba, hindi biro po yun mga kapatid, ha? Ang kaso nilang haharapin sa ICC. Crimes Against Humanity. Kaya total, sinasabotahe kanila, mahal na Pangulo. Pasukin mo na dito yung ICC. Yan lang naman ang gusto nila, mambastos, manabutahe. Ngayon, papasukin mo na yung ICC dito sa atin at maging membro tayo uli. Ako, pabor ako dyan. Kasi sa daming namatay na mga inosenteng mga sinasabi nilang mga adik, isipin mo, 20,000. Ang hirap nun. Ganon pala ang sinabi ni Pangulong Duterte. Within 3 months, malilinis ko ang Pilipinas. Kaya, kung anong nababasa niyo mga kapatid, sa pahayagan man o mababalita man, huwag po kayong maniniwala na ang ating presidente ay ganun. Dahil ginagawa nila yan dahil sa kanilang interes. Para maiwasan po nila yung mga kasong kaharapin nila, kailangan nilang alisin ka, mahal na presidente. Para itong mga tao na ito maabsuelto.
O, kita mo si Quiboloy, mga kapatid, ha? Hanggang ngayon, nasaan ba siya? Nagtatago. O, tapos pinakita pa ni Pangulong Duterte ang kanyang malaidin na lugar na walang pwedeng pumunta doon, kailangan mag-helicopter lang. Parang ibig sabihin, yung kuliglig na nadinig ko doon sa interview na yun, parang yun din ang kuliglig na narinig ko doon sa kay Quiboloy. Kasi mahirap siyang hulihin doon dahil kailangan mo mag-helicopter. Now you know, mga alagad ng batas. Now you know. Merong lugar si Pangulong Duterte na hindi kailangan mag-byland. Ang maaring pumunta doon, naka-helicopter ka lang. Yun ang pinakita ni Pangulong Duterte na ganda, maganda yung lugar na yun. Nakakagulat na meron pala siyang ganyan. Malaidin na lugar. Malaparaiso, malupit. Kaya tulad ni Quiboloy, mga kapatid, tingnan mo kung paano niya bastusin ang ating batas. Dahil, isa lang masasabi natin, mga kapatid, isa po siyang untouchable po siya, mga kapatid. Dahil protektado po siya. Kaya isa pa yan na gusto nila si Sara ang uupo para pagdating ng araw, malilinis nila ang kanilang mga kabulastugan pag si Sara na pong nakaupo. Kuidaw, mga kapatid. Ito isang pakiusap ko sa inyo, mga kapatid, kung ito, sana mapanood niyo po ito. Sa darating na eleksyon, mga kapatid, wala tayong ibubuto kahit isa sa kanila. Ngayon pa lang, mga kapatid, ilagay nyo na sa kukote nyo na hindi tayo bubuto kahit isa sa kanila. Dahil sila walang galang sa batas. At pag silang nanalo sa sunod, lalo na kung mapalitan ng ating presidente, eh baka probinsya na tayo ng China. Diyos mio, por santo de Diyos.
Hindi maganda yan mga kapatid. Kaya pag-isipan po natin yan. Maging aware po tayo sa mga balita mga kapatid. Basta ako, balik tayo doon sa usapin mga kapatid. Ang investigasyon po ni Bato de la Rosa, ano po yan mga kapatid? Ipinapahiya lang nila yung presidente doon. Kaya titingnan natin yan sa sunod na mga hearing nila mga kapatid, kung darating yung mga resources nila na ipapatawag. Hanggang dito na lang mga kapatid. Patnubayan po kayo ng Diyos. Diyos sa itaas. Kung ano mga desisyon na inyong magagawa mga kapatid. Peace man.